Ajuwain mo ka bakla.
Chupa, chupa.
Tang ina mo. Uto ka. Taga saan ka?
Taga pu- puso mo.
Aruy! <laughs> Nagapaano din lang.
Pag nakilala ko itong hayop na banatan ko to.
Pautang.
<laughs>
Pautang.
Lol.
Yung kapit mo.
Send na daw GCash.
Ah, ah. Ang swerte mo naman. Ano ka?
Ako yung dating, ako yung dating kabit mo.
Kabit ka pala, angas mo.
Kabit? Sino tong hayop na to?
Yung, ako yung, ako yung dati, yung bakla mo.
Ulol. <laughs> Bak. <laughs>
O, ako yung bakla mo dati.
Anong pangalan mo?
Kausapin mo si Abudo. Abudo.
<laughs> Abudo.
Tayo hayop na to. Lugnoy. Buwa, putik. May asawa na to. <laughs>
<laughs>
Ano?
Nami-personal ka ah. <laughs> Walang, sabi, walang personal.
Ha?
Sino daw kasama mo? Sabi ni Abudo.
Sino ngayon?
Si Abudo yun. Yung kapatid ni Bogay.
Kapatid.
Ah, baka si Doraemon.
Si Raymond daw.
Ay, si Dora.
Hindi, yung kapatid niya ni ano, ni Abudo.
Si Boy Kulot yan.
Hmm.
<laughs>
Kilala mo si King? Lo.
No.
Kilala mo si King?
King Kong?
Hindi. Si King, kung kilala mo.
Moriarty?
King. King lang, hindi mo pa alam.
Hindi.
Oh, King ina mo. <laughs>
Oh? Paano yung, lasa, yung Lazada mo ngayon?
Wala kang pakialam, wala kang order, bubo.
Gunggong, may order ka sa akin. Yung parcel mo nandito na naka-stock.
Di wow.
Oo.
Paano ako magkaka-order? Hindi nga ako nag... Wala nga ako Shopee. Wala nga ako Lazada. Apps.
Yung ano, nakalagay sa ano ko dito.
Mm, ano? Mm, ano?
Leo Dex, pangalan. Sa Lazada.
Kinuha mo lang yung number ko sa F B ko. Uto-uto ka.
Putang na, nais kumata ako ah.
<laughs> Na-scam daw na tanga. <laughs>
Nais kami maglalasada.
Paano na-scam? Wala nga ikaw na dadating dito na kung anong meron ka. Tapos na-scam pa kita?
Na, nais mo ako, ibang number na ibigay. Pero ikaw si Leo, ano?
Ha?
Ikaw yung Leo, tinatawag.
Hindi. Hindi ako si Leo. Ang pangalan ko ay ano, Bruno.
Ay, yung nasa M L.
Hindi. Palayo ko yun dito sa amin, Bruno.
Ano yun? Ah, bayaw mo yun. Si Bruno?
Kapatid, kapatid ko si Dairot.
Ah, oo, sige.
Mm. Bunso namin kapatid, si Kimi. Kaya mo si Kimi?
Hindi, ikaw, kilala mo.
Oo, kapatid ko yun eh.
O, paki ko. Paki ko, kilala mo pala, magtatanong ka pa.
Oo. Tinatanong ko lang din naman sa iyo. Ikaw patawag-tawag tapos nagagalit ka.
Yung order mo kasi, ilang, ilang ano na lang dito. May stock.
O di, padala mo sa akin.
Eh, naglalasada lang ako eh.
Sa... O, isa ka na yung bayad.
Hanggang ano lang ako eh.
Utang muna sa isang taon na yung bayad.
Hanggang,
Magtropa naman tayo eh.
hanggang Bacoor lang ako.
Ah, Bacoor ka lang.
Palalamove, palalamove ko na lang.
Hindi, sa ano mo na lang, G N T.
Sa Gcash, pwede.
Ah, papasama ko ng Gcash.
Sa B N P.
Ge, pasama ko na lang sa Gcash. Sabi ko sa yung number ko.
Tawag ka nine nine one. Tawagan mo yung number kong isang nine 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 one.
Ay, ano na, tumawag na lang ka sa purinarya.
Anong gagawin ko sa purinarya?
Ay, magpabalsamo ka na?
Anong gagawin ko doon?
Ah, wala.
Ah, sige.
Ba't wala kayo magawa sa buhay?
Meron.
Eh, bakit nang nagawa niyo ito?
Ha? Ay, wala. Ano lang to?
Kahit sino, kahit yata mong gulo, hindi maniniwala sa inyo eh.
Parang chill lang.
Ilan na na-scam nyo? Siguro mga buboy na i-scam nyo, no?
Oo.
Parang ikaw. Dapat mag-aral ka muna ng magandang, ano, kurso. Bago ka mga-scam para magaling ka sa mga strategy na pananalita.
Aba, Sotoy. Bata ka pa.
<laughs> Bata ka pa.
<laughs> Bata ka pa.
<laughs>
<laughs>
Eh. <laughs> To, Englishin mo nga to.
Oh, hi, hi, hi <laughs> daw. Wala na.
Pinatay na?
Hi, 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 Bata boy!
Dito ba? <laughs> Ganun, bakla daw siya. Tanga-tanga.
Walang makain?
What ay,
Wala kayong bigas, boy?
pautang! Abudo, abudo!
Pero,
Ano yung yung nasa yun, no? Ayun, no, yung nasa taas na. Yan. Yung nakakalang dyan. Hindi yan, yung isa pa. Yung isa pa. Yan. Tanggalin mo.
alin?
Pautang. Pautang ako ng bigas. Bukas ko babayaran.
Ah, sige, pa, pa-J N T ko. Bigyan mo na lang ako sa GCash ng pampa-J N T ko.
Oh no!
Tama, three hundred la, lang yun, three hundred.
Wait, I don't want.
Ano yan?
three hundred pampa-J N T. Padala ko dyan yung bigas.
Oh no!
Kapal na mo naman.
What?
Oh, ah, padala na nga yung bigas eh.
I did what?
Siyempre, pasama muna ako ng pampa, ano, pare-parehas na tayo walang pera.
Man.
Huwag ko naman padala sa akin.
Ay, madami kang bigas.
Pero may bigas ako.
Two.
Oh, meron din ako eh.
Oh, eh ba't nai-scam ka pa? May nakain ka na pala. Mang-uuto ka pa.
Eh, pag pumalag sa akin, uto-uto.
Two.
Ah, sabagay. Uto-uto nga. Bago apalagan ka pa, di uto-uto nga din yun.
Really?
Kaya nga hindi kita napalagan eh. Mabait ako sa'yo eh. Nakausap pa kita.
Mama, Mommy,
Oh,
Kaya, ah.
Dada.
wala akong kausap.
Ah. Sige na boy, patay mo na boy. At ako'y nanonood ng F B.
Wag boy.
Two.
Ay, apatayin ko na. Ay, busy ako.
Oh, wag.
One, two, go, go. Whoa. One, go, go.
Matawag ulit yun.
Whoa.